Hello guys! Sa ngayon, mag-splice naman ako ng lubid kasi may lamat, pinutol ko lang tapos gawa ng panibagong splice. Ngayon, ipakita ko lang sa inyo kung paano maglagay ng tape. Ha? Ganito lang, ganito lang guys. Ayan o. 8 strand to. Ganito lang guys ha. Kung maglagay ng tape, yung direksyon ng mga strand niya, yung mga hibla, pag ganon, kailangan yung tape pag ganon din ha. Okay. Ito guys. Oh, oh, oh. Para siya lumiit. Huwag natin kontrahin ha. Oh, yun. Ganon siya kasi yung kuhan niya, direksyon na yung hibla. Direksyon niyang hibla pag ganon, pag ganon. Kaya yung paglagay ng tape pag ganon din. Okay. Ganon naman. Tapos, itong kuan na to, putulin natin pa slant para lumiit yung dulo. Yun, oh. Oh. Lagyan ng tape. Ganon din yung kuan niya, direction, pag ano. Kaya yung paglagay ng tape, ganon din. Direction. Oh, lumiit siya. Okay. Okay, ito lang muna ipakita ko kasi mahaba. Mahaba na yung video. Mamaya, ipakita ko mamaya ano, paano pag-insert. Okay, bye-bye, bye-bye muna. Okay, thank you.